Hi guys, magandang umaga. So ayun, Sunday ngayon at walang masyadong gawa. So, dito kami sa aming garahe.
Ako naman video, vlog vlog.
So, tuturuan ko yung mga kasama ko paano gamitin itong blue.
<laughs>
Para may idea sila paano gumamit ng manual matic. Tara! Clutch, oh. Tapos, release mo yung maxi. Ngayon, tulak mo to pakanan. Yan. O, normal na, para ka lang normal na nag-ano, dahan-dahan mo lang iangat yung clutch. So, yan. Tapos, nakaganyan na yung, kung medyo kakambyo ka, diin mo lang, huwag mo na i-release yung silinyador. Base ka dun sa RPM, yung green.
Hindi ka naaapak ng clutch.
Tulak mo lang yan. Tulak. Okay, diin mo lang. Ayan. Tulak. Kailangan hindi siya mag-over rev para hindi mag-ano yung makina. Smooth lang dapat. Kasi natunog ang transmission niya pagka over rev eh. Okay, wag mo nang i-release yung paa mo.
Ikaw na.
Okay, pag hihinto ka naman, 'di ba? Yung turo ko kanina, oh, dahan-dahan lang ng tapak ng preno, bawas konti. Oh, tapak ka ng clutch. Sisigunda yan. Pagka nagsigunda, pasok mo na. Sige, bante. Sige, bante. Sige. O, cambio. Sige, wag mo na i-release yung paa mo. Diin mo lang yan kung saan mag-aano yan. Cambio ulit. O, di ba? Smooth. So, ayan. Tinuturuan na tayong isa. Next na tong isa. Dali lang naman. Automatic manual transmission. Smoother G 6UZ1. Okay, kaya mo ng konti dyan. Diretso lang muna, diretso. O, bira. Okay. Okay, sabay silinyador. Sige. Kahit di ka na bumawas ng sa bumawas na ano dyan, tapakan mo lang yung silinyador. Okay.
3, ay.
Okay.
Kung tumataas RPM mo, hindi ko na
Basta pag alam mo medyo gagalit na, cambio ka na kaagad. Kasi mataas ang RPM niya.
Release. Sige, yan. Okay. Huwag ka nang ano, hindi mo natatapakan ng clutch yan. Automatic yan.
Ah, okay.
Tulak.
Ganda ng lente.
Cambio. Pagka nag-overrev kasi yan, anong transmission niya.
Nagsobrahan.
Kailangan smooth lang. Yan, oh. Yan, sige, ano mo lang. Sige, pasok. Tapak sa accelerator. Oh, kung saan nagbabawas yan. Ayan. Sige, pasok. Maliit ang bira niyan, kaya tatansyahin mo na lang.
Hinto din siya pag ano, no? Parang ano.
Sumisipol pa tambucho nito.
Ha?
Sumisipol ang tambucho nito. Tapak lang palagi niya nalalay. Kailangan papantay mo lang uli. Yan yung pinakang guide mo yung gutter. Maxi. Dali na.
Ayos.
So, ayun, naturuan na natin yung ating mga kasama. Kaya ikot muna natin yan dito. Para maayos. Segunda.
Ay, ayun lang.
Sumisipol eh. Sumisipol lang ano nito.
Ikot-ikot.
So, ayun, tapos na natin turuan yung ating dalawang kasama na driver. So, inano ko na sa kanila kung paano ituro tong automatic manual transmission or Smoother G ng Giga. At okay naman na. Sunday ngayon. So, ayun. Ngayon lang may time para makapag maturo or ma-share ko rin sa kanila kung paano gamitin ito. Ayan. Baba tayo at iayos na natin itong truck. Ayan, at gawa ng mga may karga kasi to. Karga yan. So, next week, tuloy na yung biyahe ko sa Zambales. May mga in-arrange na kami. Bali ngayong week kasi inantay pa yung mga kulang na pangarga. So, next week, okay na. Kakarga na lang namin. Ayan. Kita-kits tayo or sa biyahe natin sa Zambales. Update tayo. Ciao!